Pilit na nanlalaban ang 8 taong gulang na batang ito sa mahigpit na pagkapit ng kanyang nanay. Matapos ang pagsapok sa bata ay sinundan rin ito ng suntok sa muka. Todo pakiusap naman ng bata na huwag saktan, ngunit patuloy pa rin ang pagsakal at pagsapok sa bata. Ilang mga sandali lang sa patuloy na pagwawala ng bata, dumating ang lola nito na tila imbes na sawayin, nakipalo pa ito ng 3 beses gamit ang tsinelas. Maya-maya pa, ilang minuto ang lumipas, patuloy pa rin ang pagpupumiglas ng bata. Umabot na mahigit 7 minuto ang video hanggang sa tuluyan na makaladkad ng nanay at lola ang bata sa loob ng bahay. Kaagad na nirescue ang bata matapos may ilang kapitbahay ang nakipag-ugnayan sa barangay na siyang para ma-report ang pananakit. Ayon sa pulisya, nagsimula ang pananakit sa umano'y hindi pag-uwi ng bata maghapon matapos utusan na bumili ng sigarilyo.
Naglayas daw itong bata. Actually, inutusan, pinabibili ng sigarilyo. At simula umaga, hindi na nga bumalik itong bata at sa tingin ko nagastos yung pambili ng sigarilyo at naibili ng pugs.
Depensa naman ng nanay ng bata, siya'y naghimutok sa galit matapos itong makipagmatigasan.
Kung binugbog ko po yung anak ko, makikita po yan sa katawan, yung sobra pong pambubugbog. Hindi po ganun eh. Siguro lang po, nadala lang ako sa pagod, sa sobrang paghahanap sa kanya. Yung galit, naghalo-halo na po yun. Talaga ako sa pagbubuntis ngayon, iniingatan ko po kasi po, kung sakali po ito mawawala, pangatlong beses na po eh.
Boluntaryong iniharap naman sa media ang bata ng kanyang nanay.
Tapos natatakot po ako umuwi. Kasi papagalitan ako eh.
Doon sa kapitbahay, gano'n na nga, pagka nagagalit yung magulang ay binubugbog. Kaya nga naisipan ng i-video ng kapitbahay.
Sabi pa ng nanay ng bata, ngayon lang umano niya unang beses na sinaktan ng bata at hindi pambubugbog ang ginawa niya.
Hindi po.
Lang daw niya ng ano po?
Hindi po totoo yun na isang beses lang.
Ang alin?
Na isang beses lang nangyari yun.
Nangyari. Ano po yung totoo?
Madain ng beses.
Ano po?
Marami ng beses. Ano po, para kasi naawa na ako sa bata kasi lagi ginaganon ng nanay niya. Nas ko po siya kasi para madala yung nanay niya kasi lagi siyang ginaganon. Tapos makita namin yung anak niya may pasa. Ayun. Sa mukha niya, Tapos ang dami niyang kalmo sa ano.
Sa akin naman po, dun po sa nag-post. Sana paki-delete na lang kasi hindi nyo rin po alam kung ano yung punot dulo, anong dahilan kung bakit kami humantong ng anak ko sa ganon. Tsaka yung mama ko nadamay. Humingi na po ako ng pasensya sa kanya. Kahit din po siya, nanghingi na rin po siya ng pasensya sa akin. Sinabi niya rin sa akin, sorry po ma, dahil sa akin mapapahama ka pati si baby. Gumanon po siya sa akin.
Sa ngayon naman ay nasa kustodiya na ng Rodriguez Municipal Police Station ang nanay ng bata at ang bata ay nakatakdang kunin ng local social welfares. Samantala, ang nanay at lola ay maharap sa mga kasong
Violation of 716, R716 at saka physical abuse.
J. Martin, JKRS News and Public Affairs.